So, finally, natupad din ang uh, matagal na namin uh, inaasam na makarating dito sa Bodega ni Suki dito sa four two six, tama ba ate?
Yes po.
Oh, four two six Bulalacao Street dito sa lungsod ng Mandaluyong. O galing pa kami dyan ng Tres Cavite, pumunta nga po tayo rito upang itampok natin itong isang store na dinadagsa ng mga kababayan natin, no? Dahil nga sa mga murang halaga ng mga gadgets at appliances nila. Okay, so bago po tayo mag-look around ay uh, like and subscribe po lamang po dito sa Ronjen Vlogs, your Tech Guide channel, okay? So, let's take a look around dito sa Bodega ni Suki. Uh, ang free dito, ma'am, kadalasan mga, kuwan, ano, speakers saka ano.
Yes po, hindi lang po sir.
Uh, ah,
Meron din po tayong mga kasamang earphones.
mm-mm. Pa paano po ba ma-avail yan? Ano ba kailangan, kailangan na nabili na, na unit para makapag-avail ng mga freebies na yan?
Yung mga ano po, yung mga gadget natin, like ano po, mga ganitong cellphone, kahit sa tablet po, pwede din po siya.
Oo. Uh, uh, kahit sa tablet, ma-avail din.
Yes po.
Ah, okay. Ito yung libre, itong uh, Bluetooth speakers na to.
Yes po. Ganito.
Ah, I see. Ayun, okay. Malakas na rin naman yan, ano?
Yes po, tsaka umiilaw po.
Oh. Ano yung buy one, take one for as low as three hundred forty-nine, makaka-buy one, take one ka rin?
Yes po, sa, sa ano, sa Bluetooth speaker po yun, sir.
Mm-hmm. So, pag bumili ka ng Bluetooth speaker, pwede ka makakuha pa ng isa sa halaga three hundred forty-nine, gano'n.
Yes po.
Ah, oh, nagkaka-idea na ako kung ano pag-giveaway ko. <laughs> Actually, ah, yeah, yung mga banda promo, oh, popular yan.
Meron din tayong bundle promo, sir.
Oh. Ano, ano ba yung mga yan?
five thousand nine hundred ninety-nine, sir, meron ka na pong cellphone tsaka tablet po nakasama. Tapos ganito na din po yung mga freebies natin po. Tablet stand, cord na Android, tas yung earphones po.
Mm-hmm. Mm, ano yung nasa likod? Tablet to, no?
Yes po. Ganitong tablet, sir, naka-buy one take one din siya.
Oo. Ah, naka-buy one, take one. Pero naka-warranty naman yan in case na magka-problema.
Yes, sir. seven days replacement, one year warranty na po siya.
One year warranty. Okay. Tab S nine Ultra, Samsung ba to?
Hindi po.
Ay, hindi. Ano lang.
Um, Korean brand siya na tablet, sir, pero goods po siya.
Mm.
For ano, professional software for kids din po siya.
Mm. Ah, okay. Oo. So, ito pala sa, sa mga, ano, mga pinupunta ng tao, ika nga dito sa ano, sa, ano dito, bodega ni Suki. Ang dami niya na Suki siguro, no?
Yes po.
<laughs> Oo nga.
Iba't ibang lugar, sir, may mga taga Bulacan, Cavite, uh, mga...
Mm. Oo. Tecno. Meron na rin kayo ng bago. Ito, itong Goa na to. Bago to eh.
Yes po, naka-water resistant din yan, sir. Tsaka hindi siya basta-bastang nababasag.
Mm. Oo. Magkano itong ganito? Ano?
four five nine nine, sir, ang isa. Pag buy one take one price natin, sir, is eight thousand nine hundred ninety-nine po.
Ito yung... Mm. Mm, okay. Ayan yung bago ng Tecno eh. Sabi nga na ko promoter, may bago nga raw sila. Ayan, Spark Go one. Ayan.
Okay. So, ayan, nakita nyo, oh, mga multi-brand, mga, sabihin natin mga entry level din itong mga ganitong phones, but still, kung naghahanap ka ng mga murang gadgets na pang everyday lang, pang estudyante lang, hindi naman professional vlogging, ay uh, makakita kayo dito sa Bodega ni Suki. Kadalasan sa mga bodega stores, ito kinikerry mga brands, eh, di ba? Ayun, Infinix Hot forty, saka Smart eight, Redmi, alright, nagawa ng uh, Xiaomi, siyempre, Itel A fifty, may Poco rin sila. Anong Poco? Ah, okay, C six, diba? Poco itong gamit ko eh. Okay. Ayan, kung ano-ano pa. May microphone po sa mga may hilig umawit dyan. Ito naman, ito yung mga lumang units, but uh, goods naman.
Yes po. Goods po siya.
For backup lang naman, di ba?
Yes po, sir. Good for Facebook, YouTube.
Oo. Oo. Mga gamit-gamit lang ng mga basic use lang naman, oo. Sa Oppo A fifty-five, medyo luma na rin yan. A, ah, A five S, medyo luma na rin yan. Pero, syempre, if you're looking for a backup phone, eh, eto naman. Magkano yung ganyan sa inyo?
two thousand nine hundred ninety-nine, sir.
Mm-hmm, two thousand nine hundred ninety-nine. Ah.
Yes po. Pag dalawa po binili niyo po, sir, ito total lang po yung dalawang price, tas less two hundred pesos po tayo.
Ah, talaga? Ah, pag dalawang ganyan. O, yan. Diba? Kung naghanap kayo ng backup phone, ah, pang gamit-gamit na, pang everyday lang, ayan, no? Kasi ito nga, yung mga tablets nila. May mga damit din kayo rito, no?
Yes po. Nakasale din yan, sir, seventy-nine pesos.
Ang galing, ano? Ayan, mga damit. seventy-nine pesos lang, na R T W. Wow, ah. Mababae, ma. Ayun na, baka gusto mo, ma, oh.
Hindi, hindi ka.
Di ba kasi, ah? Oo.
Ano na pang regalo sir?
Mm. Ito, mga, ano to, mga undies. <laughs> Boxer shorts.
Yes po, duster po.
Ah, okay. Papapayat mo na ako. <laughs>
Hindi, tsaka stretchable din, sir.
Oo. Miss, ano naman to? Mga, mga ano, party box nyo.
Mga buy one take one natin na speaker po.
Ay, buy one, take one din yan?
Yes po, sir.
Ah, talaga naman.
Libre din.
Sige nga, tingnan nga. Okay.
Meron tayo ditong buy one take one, dalawang ano na siya, microphone, wireless na din po.
Mm-mm.
Um, yung buy one take one price natin, sir, is five thousand six hundred ninety-nine.
Mm-mm.
Pag isa lang po yung bibili nyo, pwede din naman po two thousand nine hundred ninety-nine din.
two thousand nine hundred ninety-nine na yan. Ay, sorry. Ah, okay.
Ano yan na po yan?
Malakas na yan.
Yes po. Saka umiilaw siya, sir.
Mm.
So, meron din tayo dito na buy one take one price din po siya, four thousand nine hundred ninety-nine.
Mm. Mm.
Isang mic lang po siya.
Mm. Mm.
Tapos, ano, pag isa lang po is two five nine nine po siya.
Ito ba, pag single price.
Yes po.
Okay. Tapos may napansin ko, meron din kayong desktop computer dito. Isang set na yan?
Yes po, sir. seven thousand four hundred ninety-nine po. Isang set na, complete set na po yan.
Oo. Ano, ano specs niya? Tingnan nga natin. Ayan po ang specs niya. Okay. A M D. Okay, A M D kanyang processor. eight gigabyte memory, one hundred twenty gigabyte SATA, S S D. O yan. Sa halagang uh, less than uh, eight thousand seven hundred ninety-nine to be exact, ay magkakaroon na kayo ng A M D uh, based uh, computer, no? So okay talaga dito sa bodega. No? Kaya pala kayo dinadayo rito, eh, no?
Yes po, sir.
So napansin ko rito sa inyo, meron din kayong mga sapatos gaya niya.
Yes po. Naka buy one take one din po yan, sir. nine hundred ninety-nine, dalawang Pares na din po.
Oo.
Meron din po tayong mga ba- pang basketball shoes.
Oo. Ang basta.
one six nine nine lang din po siya, dalawang pares na rin.
Ito, yung misis ko, bumili. Ano ba yung binili mo?
Ito, dalawa.
Ang laking N yun ah.
Buy one, take one.
Ah. Okay, magkano mo na ano yan? Magkano mo na bili yan? Ma?
Nine nine nine.
nine nine nine?
Dalawa na.
Dalawa na. Wow, we. Ayan. Hindi alam mo naman, hindi makakatis bumili to eh. Ate, may kasama freebie ba yan?
Oo, ito, dalawa medyas.
<laughs> May kasama medyas din. Ayan pala eh. O, tinan mo, nakabili siya ng rubber shoes for the price of, ano, uh, two pairs of rubber shoes sa halagang nine hundred ninety-nine na may kasama pang medyas. Free. Ilang medyas ang free?
Dalawa daw eh.
No, nauna na ako ng misis ko, nakabili na, oh. Tapos yung mga electric fan yun, no, nakaano rin yun.
Yes po, meron din po tayong mga naka-buy one take one na electric fan.
Oo.
Tapos yung mga T V natin sir, naka-less na din po yan. Tapos may mga free wall bracket na din po lahat.
Free wall bracket. And how about the washing machines? Ganun din.
Ma- naka-sale din po siya sir.
Nakasale.
Naka-less, malaki din yung less niyan sir. Yung dryer natin sir is two thousand nine hundred ninety-nine.
Mm-mm.
Meron din tayong mga wash and dry.
Mm.
Meron din yung wash lang na washing machine. Meron din tayong automatic po.
Mm. Tapos may mga iba pa mga ano rito, clearance sale, di ba? Yung mga ganun, ah.
Yes po. May mga naka ninety-nine sale din po tayo dyan.
Oo.
Mga pang-massage.
Mm. Mga massage. Okay.
Rice cooker po, buy one take one.
Buy one, take one. Ah, talaga? Alin dyan?
Ito, one five nine nine, dalawa na po.
Ah. Ah, dalawa na.
Pwede po kayo mamili ng ano, price.
Oo. Pwede na, no? Okay.
Maganda, oh. Mas maganda kasi ito kaysa dito.
Sige, ikaw mo. Ikaw. Ano ba gusto mo?
Buy one take one.
Matibay naman yung Astron, di ba?
Ano, dalawa na bibili natin.
Sige, ikaw. O, ito, one thousand. Dagdagan mo. Ayan, oh.
Sa ano bang comfort?
Pwede.
Ano pa ito? Parang dalawang puti.
O, ito, dagdagan mo. Ayan.
Ito, dalawa.
Ayan, sige. Okay, bumili ang misis ko ng isang blue at white Astron tap. Yan, dalawang desk fan. Buti, unang punta namin dito, kuya, oh, na namili kagad kami. <laughs> Oo nga, oh.
Kaya nga.
Nakakatuwa dito sa inyo, hindi mabibili eh.
Kung may sasakyan lang tayo, marami, baka marami pang mabili. <laughs>
Kaya nga.
Pad po yung sixteen, yung B B silicone B, yung speaker po na buy one take one. Tapos po, um, yung socks po na dalawa, tapos meron po kayong free na dalawa, tsaka po basketball shoes na dalawa. Yan po. three thousand four hundred twelve po.
For a total of? All that for three thousand four hundred twelve lang.
Yes po. Sa ganun kadami niyo pong binili, sir, three thousand four hundred twelve lang.
Yeah. That's a wickedly awesome deal.
<laughs>
Oh, yes, you did. Ayan po, sa halagang three thousand four hundred twelve, ang dami na naming iuuwi. Alright. Dumayo pa po kami, galing po po kami General Trias Cavite.
Kami nga po, Parañaque pa eh. Kayo, Parañaque.
Ah, pa, ah, mas malayo ho kami. Kayo Paranaque lang. O, di ba? Paranaque. <laughs> Saan ho kayo sa Parañaque? Opo, opo. Pero ito, ito, narinig nyo itong store na to. Saan nyo po nalaman na ano? Sa, sa, po? Facebook lang po. Sa Facebook lang po. Nakita nyo na dinadayo, mas mura nga, kaya kayo pumunta rito. Okay po.
Hello po kay Ronjen Vlogs. Nandito po sila sa Bodega ni Suki. Punta na po kayo dito at sumugod na.
Ah, makakamura dito.
Thank you po. Yes po.
Okay.
Makakamura kayo at may marami tayong mga promos product.
At check din ang F B page niya.
Yes po, check nyo din po yung F B page namin na may one hundred seventy K followers na po. Ayan. Ayun po yung pinaka-official page and legit page po ni Bodega ni Suki.
Okay, for promos na.
Po?
For, for promos, ano.
Yes po. For discount and promos product.
So, ah, meron din mga parapol din kayo doon, di ba?
Yes po, meron din po kami mga parapol dito, mga pa-promos na um, if, uh, follow niyo po kami para updated po kayo.
Okay, thank you so much. Ayan po, uwi na po namin ang aming uh, pinamili. Ayan, dalawang electric fan na desk fan na Astron brand. Dalawang rubber shoes. Ano pa ba, ma? Oh.
Mga ano yung dalawang Bluetooth speaker.
Dalawang Bluetooth speaker. Oh, yung Bluetooth speaker. May kasama pa libre medyas, no? Nag-haul po kami rito. Uwi po namin ito. Ano, ano pa ba? Wala na ba?
Wala na yun.
Okay, yan pinamili namin. Sa halaga lamang three thousand four hundred mahigit. Okay, so uwi na po kami ng Gentry sa Cavite. At uh, bibibigin po namin lahat ito. So yun po, maraming salamat po muli sa panonood niyo ng Ronjen Vlogs. I will see you in my next video and in my next vlog. You'll take care now and God bless. Bye-bye!